Hello po, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin po mga kapatid. Ayan, so andito na naman tayo sa Talakayan with Ka Burnok ng Factbusters PH. At ngayon po meron tayong itatopic ulit na isa sa mga komento ng, syempre, alam na natin, panatikong MCGI. Kaya hindi ko na patatagalin pa, let's all welcome Ka Burnok ng Factbusters PH. Hello po, magandang araw po, Ka Burnok.
Hello, Brother Gabriel, at sa lahat ng mga nanonood sa iyong programa. Anong meron dyan, bro, sa ating episode ngayon?
So ito ay komento po ng isang MCGI member dun sa naging topic natin, bro, no? It's a replay episode, pero naging topic natin sa talakayan na mahilig maghanap ng letra por letra pero nangangaral ng aral ni Kristo na hindi puro letra por letra. Ganon. Yun yung topic niyan eh. Kasi ang context po niyan, di ba kapag halimbawa ang MCGI gusto nilang hanapan tayo ng aral natin, halimbawa saan mababasa yung purgatorio sa Biblia, saan mababasa yung Iglesia Katolika, Apostolika Romana sa Biblia, saan yung Rosario sa Biblia. So hinahanapan tayo ng mga bagay na letra por letra, pero kapag sila nangaral, okay lang kahit hindi letra por letra. For example, ang Diyos ay may puwet. Walang mababasang ganun, Ka Burnok. Wala din pong mababasang Members Church of God International, and yet yun yung pangalan ng kanilang samahan, no? Ang pinapangaral lang nila sa atin, yung pandaraya doon is yung, bawa, sinasabi nila ang tunay na pangalan daw ng samahan is Iglesia ng Diyos. Pero yung pangalan ng kanilang samahan is Members Church of God International. O kaya kapag naging member ka sa Members Church of God International, redundant, Ka Burnok, kasi member ka na ng Members Church of God International. <laughs> Wala po yun sa Biblia, hindi mababasa letra por letra. And yet nagagawa nila ng paraan, ano? O yung iba pa, yung mura, yung mura na ano, na patungkol sa nanay, no? Yung ina mo, ayan, di ba? Yung merong mura na ganon. O, nagawa ng paraan ni Soriano yun, mga kapatid. Mababasa sa Biblia daw kahit hindi letra por letra, which is for me that is blatantly ano, double standard, no, or kaipokrito. Now, ngayon may nag-comment dito, Ka Burnok, ang sabi niya ganito, hindi naman po usapin diyan kapatid whether nasa Codex Sinaiticus ba o wala. Ang tanong po diyan is, inspired book ba ang Tobit? Ano naman pong mga aral at katuruan ang tinuturo nyo sa Katoliko na galing sa Tobit? Meron po ba? So yan yung katanungan ni Michael Ilagan na miyembro ng MCGI na garantisado hindi maniniwala sa ating isasagot, Ka Burnok, no? Kasi panatiko yan. Gayunpaman, sasagutin natin to, Ka Burnok, para sa mga kapatid nating Katoliko. Now, ano yung context niyan? Bakit nasabi niya yung patungkol sa Codex Sinaiticus? Kasi po, mga kapatid, inaatake ng MCGI, dalawang dahilan yan. Inaatake po tayo ng MCGI na tayo daw ay nagdagdag ng mga libro sa Biblia. Kasi hindi nila ino-honor yung Yung Deuterocanonical books, Kaburnok. Now, i-present natin na yung Codex Sinaiticus na ginagamit ni Soriano, paborito niya po yun, mga kapatid eh. Favorite niya yung Codex Sinaiticus. Eh, meron pong mga nakapaloob doon na Deuterocanonical books. So, nung na-publish yung Codex Sinaiticus, mga kapatid, nung na-create yung kopya na yon, andun po yung mga Deuterocanonical books. So, ang punto natin, hindi tayo nagdagdag. Ang punto natin, sila yung nagbawas. Sila yung nagbawas ng Biblia. Ngayon, ganito, Kaburnok. Eh, hindi din naman yun yung usapin na punto ko eh. Ang usapin na punto ko is, kayo naniniwala sa Codex Sinaiticus pero cherry picking kayo. Cherry picking sila, Kaburnok eh. Sinasabi daw ika, wala daw yan ika sa mga sinaunang kasulatan. Mga sinaunang mga pa si ano doon, si Soriano. Katunayan, Kaburnok, gumagamit sila ng English translation ng Codex Sinaiticus. And ito yung sample ko po. Ayan, bawa, yung Mark 16:9. Kasi di ba mga kapatid, merong long ending tsaka short ending yung Mark 16 eh. So ito, wala yung iba, no? Wala daw sa Codex Sinaiticus, kaya dagdag lang daw yan, hindi daw totoo. Ibig ko sabihin, Kaburnok, si Soriano naniniwala sa Codex Sinaiticus. Pero pili lang yung kanyang pinaniniwalaan. Depende sa kung ano yung gusto niyang paniwalaan, doon niya tayo inaatake. Gayunpaman, lalo lang pinapatunayan nitong ni Michael Ilagan na nagtanggal sila talaga ng mga libro sa Codex Sinaiticus. Yung ginagamit nilang libro is kulang, which is kahit sa Codex Sinaiticus, hindi din naman accurate. Bakit? Kasi 66 books lang gamit nila. Eh kapag pupunta tayo sa Codex Sinaiticus, andun yung Tobit. Hindi usapin dyan kung inspired ba yan o hindi. Kasi Kaburnok, hindi ko din naman i-honor yung pag-ano nila eh. Saan sila nakakuha ng authority na para sabihin na ito ay inspired at ito ay hindi. At anong pakialam naman nila kung gumagamit tayo ng katuruan natin patungkol sa Tobit at hindi? Eh pag sinabi din naman natin, Kaburnok, na tayo gumagamit ng Tobit, eh di din naman nila paniniwalaan eh. Bakit? Kasi nakapokus lang sila sa sinasabi ni Soriano. Yun yung context po nito, Kaburnok.
Yan pala yung context ng comment ni Michael Ilagan. So, ibig sabihin, agree siya doon sa fact, kapatid na Gabriel, na sa Codex Sinaiticus, meron talagang aklat ng Tobit. Siguro mas mainam para alam ng mga manonood natin. Siguro ipakita na natin sa screen yung Codex Sinaiticus para alam ng lahat, ano, na merong mga Deuterocanonical books na present doon sa Codex Sinaiticus.
Opo. Codex Sinaiticus. Yes.
Na sabi ni Soriano noon, Brother Gabriel, eh, totoo daw yung nasa Codex Sinaiticus. So kung wala doon sa Codex Sinaiticus, yung kalalabasan nito, hindi lahat ng nasa Codex Sinaiticus pinaniniwalaan ni Soriano.
Soriano.
Eh mali po yun.
Yes, yes.
Hindi pwede yun, kapatid na Gabriel. Mali po yun. Oo, dapat, oo, Hindi lang basta yan cherry picking, Brother Gabriel.
Cherry picking eh.
Blatant lie yan yung ginagawa niya. Bakit?
Ay, opo.
Kasi kung sasabihin mo na yung Codex Sinaiticus nasa loob nun ay totoo, at saka sasabihin mo yung totoo naman, yung aklat ng Tobit, nasa loob ng Codex Sinaiticus, lalabas, inspired book dapat yung aklat ng Tobit.
Hindi inspired.
Kasi nga, sabi ni Soriano, yung Codex Sinaiticus, totoo yung nilalaman doon.
Totoo.
Oo, hindi naman po pwede yung totoo, yung iilan lang.
Yes, oo.
Kasi yung statement, totoo yung nasa Codex Sinaiticus. Lalabas, Brother Gabriel, mali pala yung Codex Sinaiticus. Hindi totoo yung nasa loob kasi nandoon yung Tobit eh. Oh, gano'n ang lalabas.
Oh, 'di ba?
Fallacy yun eh. Fallacy of composition na yon.
Yun.
Yan ang mali ni Soriano dyan. O ngayon, ipakita mo na, Brother Gabriel, kung meron bang Tobit dyan.
Yes po. Opo, opo. By the way, ito po yung official website po, mga kapatid, ng sa Codex Sinaiticus, ano?
About the project ba? See the manuscript ba yun? Sige nga, i-click nga natin.
See the manuscript.
Oo, sige nga, i-click na nga natin para maano natin ito, yung sagot.
See the manuscript.
Kasi ito yung context muna, no?
Katanungan.
Oo.
Oo.
Bago muna natin sagutin yung tanong, yung context muna talaga. So, ipakita natin talaga sa ating mga manonood yung ano, kapatid na Gabriel, yung pagkakaroon ng aklat ng Tobit sa Codex Sinaiticus.
Oo.
Baka kasi, oo, sige nga, ayan, oo, yan, no?
Yes, yes. Ayan, oh.
Choose a passage. Ayan, no? I-click mo nga yung Genesis, I-click mo nga yung arrow.
Opo, opo.
Merong arrow dyan eh.
Okey po, okey po. Ayan, oh.
Ayan, ha. Sige nga, i-click nga natin yan.
Ayan, oh. Eto po, Tobit. Ayan, Kaburnok, oh, Tobit.
Ayun, so may Tobit. Oh, yan, no?
Yes, yes. So, clinick ko na siya.
Nag-loading. Ayan, no?
Naglo-load na po yung chapter 1 and verse 1.
So, meaning to say, meron talaga. May ipapakita yung manuskrito mamaya. Ayan, no? Ayan, yung ano ata, Esther sa baba, Tobit. Oo, yun. So, yan, ha.
Ay, eto po yan. Yan po yung mga nandito, Kaburnok, ano, merong mga ano diyan.
Oo. Oo, yung sa taas, 10 verse 3 ng Esther. Yung aklat ng Esther. Tapos kung ibababa mo, Tobit na.
Oo.
Ayan, no? So, yan, yan mga totoo.
Yes.
Ngayon, Brother Gabriel, dahil na-establish na natin na may Tobit sa Codex Sinaiticus, sasagutin na natin yung tanong. Balikan natin yung tanong, ha? Kasi, paano daw natin mapapatunayan na inspired book yung aklat ng Tobit? Mapapatunayan mo yan, kapatid na Gabriel, una, kapag ginamit yan ng mga apostol at ni Kristo. Ibig sabihin, may mga kinote silang mga talata sa Biblia doon sa aklat ng Tobit.
Oh.
Ganon yon. To prove na inspired yung libro or yung aklat. O, yan ang ating patutunayan ngayon, kapatid na Gabriel. So, siguro, i-ready mo na lang yung aklat ng Tobit dyan sa iyong, ano, siguro sa Bible Hub na lang siguro natin i-ready para ma-ready na natin.
Sige po.
At saka siguro yung gagawin natin, yung gagamitin nating Bible version, yung Magandang Balita Biblia, para mai-ano na natin, mailagay na natin sa screen. Sige, so Umpisahan muna natin itong sinabi ni Kristo.
Sige po.
Basahin natin, kapatid na Gabriel, yung nakasulat sa sinabi ni Kristo dito sa yung Mateo 7:12 sa Magandang Balita Biblia. Pakibasa yung sinasabi ni Kristo, kapatid na Gabriel.
Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ng turo ng mga propeta.
Ayan, so maliwanag dito, no? So ito, it's all about golden rule, ano yun? Tama? Diba? The golden rule ito.
Mm.
Dapat, kung anong gusto mong gawin sa'yo, yun ang gagawin mo sa iyong kapwa. O ngayon, basahin naman natin yung, kasi sabi dito, Brother Gabriel, ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ng turo ng mga propeta.
Hmm. Po, mga propeta.
Ibig sabihin, kapatid na Gabriel, itong sinabi ni Kristo na to, turo ng mga propeta. Di ba?
Hmm, hmm.
O ngayon, basahin natin yung Tobit. Si Tobit ba nagturo niyan? Basahin natin ang Tobit, Kapitulo 4, versikulo 15. Pakibasa ng sinasabi.
Eto po, sa may 4:15, ganito po ang nakasulat. Anumang hindi mo gusto'y huwag mong gagawin sa iba. Huwag kang maglalasing, huwag mong pababayaan maging bisyo mo ang pag-inom ng alak.
Ayan, so maliwanag. Anumang hindi mo gusto'y huwag mong gawin sa iba. O di ba? So, meaning to say, kapatid na Gabriel, yan na yung itong sinabing ito, yan ang nasabi ni Kristo, kapatid na Gabriel. The thought sa sinabi ni Kristo, galing yun sa aklat ni Tobit. Ayun, di ba? So, isa yan sa example. So, yun yung proof natin. To prove na yung aklat ng Tobit, inspired book siya. O, isa pang Bible verse, basahin naman natin, kapatid na Gabriel, yung 11:25 ng Mateo.
Yes po.
Pakibasa yung sinasabi.
Ganito naman po ang nakasulat. Nang panahong iyo'y sinabi ni Jesus, Ama, Panginoon ng langit at lupa, salamat sa iyo sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino at inihayag mo naman sa mga may kaloobang tulad ng sa bata.
O, dito sa ating binasa, si Kristo tinawag niya yung Ama na Panginoon ng langit at lupa. Lord of heaven and earth. Eh, saan ba niya nalaman? Saan ba sa Biblia yan na nalaman ni Kristo? Kasi di naman po pwede na si Kristo magbabatay lang sa sarili niya. Alam naman natin na si Kristo ay Diyos. Pero nung tao siya, kapatid na Gabriel, ay alam naman natin na sa Biblia, eh nag-aral yan ng mga aklat ng mga propeta, itong si Kristo. So, saan ba sa mga aklat ng mga propeta nalaman ni Kristo na kahit sa mga tao sa lupa, dapat kilalanin ang Diyos Ama na Panginoon ng langit at lupa? Basahin natin ang Tobit, Kapitulo 7:18 So, pakibasa, kapatid na Gabriel.
Be brave, my child. The Lord of heaven and earth grant you joy in place of this sorrow of yours. Be brave, my daughter.
Ayan. So, dito sa salin na to, sa Revised Standard Version, the Lord of Heaven and Earth. Ayan. So, meron pala. So, kinikilala ni Kristo yung Ama na siya yung Panginoon ng langit at lupa. So, yan ang ating ibig sabihin, kapatid na Gabriel, no?
Lupa.
O ngayon naman, puntahan naman natin yung isa pang talata, no? Siguro, yung gagawin natin ay basahin muna natin itong nasa Lucas 2:29.
Ngayon, Panginoon, maaari na pong yumaong mapayapa ang inyong abang alipin ayon sa inyong pangako.
Yung sinabing yan, kapatid na Gabriel, na maaari na pong yumaong mapayapa ang inyong abang alipin ayon sa inyong pangako. Eh, alam mo ba, meron kasing kautusan ito noon, Brother Gabriel, at yung practices sa panahon ng mga Hudyo. At mabasa natin yan sa Tobit, Kapitulo 11, ang talata ay 9, yung sinabi kay Tobias, pakibasa yung sinasabi diyan.
Tumatakbong sinalubong ni Ana ang kanyang anak at niyakap ito ng mahigpit. Sinabi nito kay Tobias, maaari na akong mamatay, anak, ngayong muli kitang nakita. At naiyak siya sa laki ng tuwa.
So, maliwanag yan, Brother Gabriel, ano? So, meaning to say, yung mga Jewish practices na mababasa natin sa New Testament, we can locate them doon sa aklat ng Tobit, which is, yun yung proof natin na talagang inspired book yung aklat ng Tobit, kapatid na Gabriel. Katunayan, Brother Gabriel, yung ilan sa mga talata sa aklat ng Apokalipsis, pwede nating i-decipher yon gamit yung aklat na nasa Deuterocanonical books. Kaya nga, kung mag-aaral kayo ng prophecy dyan sa aklat ng Apokalipsis, kagaya ng Seventh-day Adventist, Adventist daw sila. Pero yung interpretation nila sa aklat ng Revelation, mali-mali. Kasi nga, tinanggal nila yung aklat ng Deuterocanonical books, Brad.
Deuterocanonical.
Oo, yan ang problema sa kanila. They consider them as hindi daw inspired. Where in fact, kapatid na Gabriel, kung gamitin mong tool yung Apocrypha or yung Deuterocanonical books, sisiguraduhin natin o sigurado tayo na magiging tama yung interpretation natin doon sa aklat ng Apokalipsis. O, bigyan kita ng example, Brother Gabriel. Basahin natin ang 1:4 ng Apokalipsis.
Sige po.
Ano pang sabi dyan?
Mula kay Juan para sa pitong iglesia sa lalawigan ng Asya, sumainyo nawa ang kagandahang loob at kapayapaang mula sa Diyos na siyang nakaraan, kasalukuyan, at darating mula sa pitong espiritong nasa harap ng kanyang trono.
Yung merong binabanggit dyan na pitong espiritu na nasa harap ng kanyang trono. Naalala ko yung Iglesia ni Cristo ni Manalo. Pasensya na kayo ha kung INC member kayo na nanonood ngayon. Meron silang belief na yung Espiritu Santo hindi daw Diyos dahil sa talatang ito, Apokalipsis 1:4. Kasi may binabanggit daw na pitong espiritu. Eh, yung pitong espiritu pala, Diyos din to. Eh mali, hindi ganun ang interpretation. So lalabas daw kung yung banal na Espiritu Santo ay Diyos, eh yung espiritu na pito sila doon sa Apokalipsis 1:4, Diyos din daw yon. So lalabas, iilan na yung Diyos. Eh ilan na lahat? 10 na daw. O yan ang kanilang sinasabi.
Ay, ganun?
Oo, ganun yon. Yan yung katwiran. Eh, alam na natin, matagal na tayong nagsasaliksik sa INC na yan. O di ba? So, tanong, Brother Gabriel, tama ba yung interpretation na yan? Eh, mali. Mali. Eh, bakit mali, mga kapatid? Ano ba ang espiritu yung tinutukoy dyan sa Apokalipsis 1:4? Yan ba yung banal na Espiritu Santo? Ay, hindi po, mga kababayan. Yung tinutukoy dyan ay mababasa natin yung Tobit. Basahin na natin, Brother Gabriel. Ito, nasa Tobit yan eh.
Sige po.
Tobit 12:15. Pakibasa ang sabi.
O, ito po ang nakasulat po. Ako si Rafael, isa sa pitong anghel na humaharap sa Diyos para maglingkod sa Kanya.
Ayun! So, ibig sabihin, yung tinutukoy pala na nasa trono na pitong espiritu, anghel pala yun, Brother Gabriel, hindi Diyos. Anghel sila, pitong anghel sila.
O, di ba?
Isa sa mga anghel, si Anghel Rafael. Kaya nga sa Iglesia Katolika, yung kinikilalang mga anghel, Brother Gabriel, eh pito yun. Yung pinangalanan, tatlo lang. Ganun yon. Oo, yan ang totoo niyan. Hindi nila alam yan eh. Mga katikista, walang alam yan eh. So, ngayon, oh, yan ang katotohanan dyan, Brother Gabriel. So, ibig sabihin, kapatid na Gabriel, yung ilang mga talata sa aklat ng Apokalipsis, pwedeng gamitin yung aklat ng Tobit para ma-interpret ng tama. Ganon yon, o, diba?
O, di ba?
Oo. At siyempre, baka sasabihin nila, eh, yung anghel ba, eh, hindi espiritu? Mali, espiritu nga. Nasa Biblia, nasa Hebreo, oh, sige, 14. 14 ata yon. Sige nga.
Opo. Ano ang mga anghel? Kung ganoon sila'y mga espiritung naglilingkod sa Diyos at mga isinugo upang tumulong sa mga magkamit ng kaligtasan.
So kung itatanong naman, ilan ba yung mga anghel na naglilingkod sa Diyos para tutulong sila sa pagkakamit ng mga tao ng kaligtasan? Ang sagot, 7. Yung reinforced na talata, gagamitin mo yon para ma-interpret ng tama yung nasa Apokalipsis sa 1:4.
Kaya nga, Brother Gabriel, mali yung sabi na tao yung messenger. Messenger daw sa Apokalipsis 1. Eh, messenger dyan yung binabanggit espiritu. Eh, yung espiritu na yun, anghel, pagdating doon sa Apokalipsis 7, 1 hanggang 3.
Opo.
Yung tinutukoy dyan, hindi lang yan basta ano, messenger na anghel. Anghel talaga yun, kapatid na Gabriel. Yung apat na yun, merong anghel na, oo, literal talaga na may pakpak.
Literal, oo.
Bakit? Eh, at gagamitin mo yung Deuterocanonical books. Basta yung thought na gusto kong sabihin, paano mo i-interpret yung aklat ng Apokalipsis, pwede mo magamit yung mga aklat sa Deuterocanonical books, especially itong aklat ng Tobit.
Deuterocanonical.
Rich kasi ito sa morals. Yung aklat ng Tobit, Brother Gabriel, rich sa morals.
Hmm.
Kagaya ng binasa natin kanina, huwag kang maglalasing. Nasa Biblia yun, nasa aklat ng Tobit. Huwag maglalasing. Kaya nga ako, hindi naglalasing eh. <laughs> Bawal maglalasing kay Kaburnok, bawal yun.
Hmm.
Oh, so, ganun yun, kapatid na Gabriel. Oh, yan. So, nasagot na natin ang tanong ni Michael Iligan.
Mike.
Kahit masakit yung sagot, kahit hindi mo tanggapin, bahala ka sa buhay mo.
Okey lang, oo.
Basta yung importante, yung mga Katolikong nasagot yung katanungan na ito, na syempre, yung mga Katoliko apektado sa tanong mo, na mali yung bintang. Okay, so yan na siguro yung ating sagot, Brother Gabriel.
Okey. Okey po, ayan. Thank you po, Kaburnok. Ayan, sana malinaw sa atin 'yan mga kapatid kong Katoliko. So, sa atin po, sa paningin po ng Iglesia Katolika, no, kahit wala na tayong pakialam sa paningin ng MCGI, ang Tobit po ay isa sa mga inspired books. So, bukod pa po sa kasama talaga siya sa mga original, yung mga original copy ng manuscript, yan po ay itinuring na po ng ating simbahan na inspired, no? Hindi pa po lumalabas yung sekta nila, dineklara na ng simbahan na inspired yan. Ano? At wag po kayong maniniwala sa sabi-sabi din ng iba na, ay, hindi yan inspired, hindi yan inspired. Tapos yung nagsabi nun, sumulpot lang pagkalipas ng libo-libong taon, no? <laughs> Huwag kayo maniniwala doon mga kapatid, ha? Yung tendency niyan is iligaw tayo mga Katoliko. Okay, so maraming maraming salamat po sa Diyos sa panonood po. Muli po ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Kaburnok ng Factbusters PH. Ingatan nawa po tayong parati ng ating Panginoon.